What's up, Ketchup? Welcome to Joven Mark TV. Ang taray ng aming Trixie. Oh, wow. Trixie. Oh. Agoy, nanap ka, Ate J. Ah, takbo naman siya, oh. Wow. Ang galing.
Kukuha siya ng ano, kukuha siya ng appointment bukas.
Wala ka ng te. Nag-ano ako eh, si Trixie eh.
Kukuha siya ng
Yan, Trixie, Trixie. Ang kulit naman niya. Ayan na. Trixie. Ang galing-galing niya, oh. Wow. Trixie, Trixie, Trixie. Ang hindi pa po naka-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe po Joven Kuya Mark TV. Pindutin niyo po ang notification bell para ang lahat ng aking YouTube channel na bagong upload po na video ay inyo po mapapanood po ang taray ng aking prinsesang Trixie. Yan, Trixie, Trixie, Trixie. Yan, Trixie. Trixie. Trixie, Trixie, Trixie. Trixie. Galing-galing yan, Trixie namin. Trixie, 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 Trixie. Ayan. Ang dito na siya. Ha? Ayan, malapit na tayo bababa. Ang taray, oh. Ayan, taray, Ate G. Ayaw magpaano sa akin, oh. Ayan, taray, ang taray, ang taray. Oh, hello, hi. Oh. Ayaw, ang taray, Ate G. Ang taray, ang sarap sapakin, sarap kurutin, sarap kagatin. Bantay ka lang, Trixie, ha? Bantay ka lang, bantay ka lang, bantay ka lang. Yan. Yan, Trixie. Yan, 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 yan. Trixie. Yan, Trixie. Ayan, Trixie.
Magkano ba to?
Ayan, Trixie. Kanina pa kaming alauna, wa.
Wah! Alauna! Alauna na kami kanina pa. Trixie, nang antay sa iyo. Ayaw mong mag-ano. Yan. Wah! Alauna! Ayan, Trixie. Yan, ang galing-galing niya. Oo, oo, oo. Sige, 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 sige. Wow. Jupay! Ang galing-galing. Ang galing-galing ni Jupay. Jupay! Di ba Jupay? Yan na si Jupay.
Ay, naku, ay na.
Yan na. Yan. Ayan. Thank you for watching Joven Culamar TV. Bye!